Oh, good morning. Good morning sa lahat. Ang akong buhat rong buntaga kay naglana ako. Oh, hubas-hubas na siya, mga nanay. Wato na ko kung naa ba ni siya lana. Naa ba kay lana ang naglana ani? <laughs> Di ba ka nga pulos lunok na lang. <laughs> Kailangan ko og lana, mga nanay, para sa tambal ba. Mag-inom ta og lana. Naa pa tay daghan ani nga lana, kinahanglan mo inom jud ta ani, mga nanay, kay importante ni siya ang lana pang cleansing sa atong tinai ba. This is natural and legit. Kana ikaw gyud ang gumawa. Kay gikan ni siya sa lubi. Olive oil ni siya nga ani na ino olive oil. That's all. Thank you for watching. This is my activity this morning. Videohan ako ang uban, wala lang nako videohi. Kay wisik ayo, bisik ayo sa akong mga inadlaw nga mga buhat ba. Ang kanini kay relax relax ako diri nako kay. That's all. Thank you for watching.